Kim Chiu at Paulo Avelino steady lang sa kani-kanilang mga bahay ngayong Semana Santa. Hindi umalis ng bansa sina Kim at Paulo ngayong Holy Week. Taliwas nga sa inaakala ng KimPau fans, ay napili ng dalawa na gamitin ang kanilang bakasyon dito sa Pilipinas. Si Kim nga ay nagbahagi ng video kung saan ay makikita ang kanyang ginagawa ngayong Holy Week. Samantala spotted sina Kim at Paulo na mayroong malalim na pinag-uusapan noong pagtatapos ng kanilang taping sa Secretary Kim. Narito at panoorin natin. Samantala usap-usapan naman ang behind the scene nina Kim at Paulo sa What's Wrong with Secretary Kim. Ito nga ay matapos ang sweet moments ng dalawa habang ginagawa ang kanilang eksena sa Enchanted Kingdom. Kilig na kilig naman ang KimPau fans sa titigan at asaran ng dalawa habang sila ay nasa rides.
Tsaka, direct, kita mo yung hair ko.
Ayos pa din.
Ay, in fairness nga. Ayun nga, oh.